Hello mga auntie! Welcome to our YouTube channel! And ngayong araw, gagawin natin, ano nga bang gagawin natin?
Titingin ng ano, clamshell container.
Yun, nagnenegosyo yung kapatid ko kasi. Since walang trabaho ngayon yung mga nasa restaurants. Kasi wala siyang masakyan. Yun, pupunta kami sa may palengke. Sa palengke lang naman kami ng Taytay pupunta. Oo, taga Taytay po ako. Yung unang <laughs> vlog ko, hindi ko inaamin kung taga saan ako. Pero I love Taytay. <laughs> Yun. Ayan, papunta tayo sa may Taytay. Hindi naman tayo dun sa may loob ng palengke. Dun na sa mga gilid-gilid. Kasi ang hahanapin lang namin ay
Shit.
shell, <laughs> packaging shell or microwavable or whatever. Kasi sa Shopee, ang mahal-mahal nung ano, ang mahal nung microwavable. May iba naman na mura, ang mahal naman ng shipping fee. Taga naman kami sa shipping fee, three hundred plus. Paano naman kami kikita dun sa negosyo, 'di ba? Ngayon, ang negosyo ng kapatid ko is crinkles.
Hmm.
O, yung mga gustong bumili dyan, mag-P M lang kayo. <laughs> Pero syempre, sagot na yung shipping fee.
<laughs>
Ayan.
Traffic pa rin.
Yung traffic. Hindi, mas traffic na ngayon. <laughs> Nung unang vlog namin, hindi masyadong traffic. Ngayon, traffic na. Hindi na to rush hour. Alas tres na ng hapon. Asa na ba? Yo. Tapos, mamaya, papakita namin sa inyo kung anong itsura ng palengke. Actually, first time namin din pumunta ng palengke ngayong ano, pandemic. Kasi hindi kami pumupunta ng palengke. At natatakot nga kami dun sa ano, COVID. Pero hindi naman kami dun sa loob. Takot pa rin kami dun sa loob. Kaya dun lang tayo sa mga gilid-gilid. Hopefully, meron sa gilid. Kasi kung wala, hindi na namin alam kung saan kami pupunta. Mag-ano tayo, maghahanap tayo ng ano, gagamitin niya for baking. Tsaka, bibili ka pa ba ng flour?
Oo, tsaka cocoa powder.
Oo, diba?
Tsaka red food coloring.
Ang dami, ang dami niyang bibilin pala. So, ayun. See you later mga auntie. Doon na tayo sa may palengke. Mga auntie, thank you sa mga pag- pag-subscribe sa amin. one thousand subscribers na tayo. Yes! Shout out kay Kuya Lakay Sigab. Ha?
Simbuko.
Oy, hello.
Shout out kay Lakay Sigab, Seiyaku, si Nian, at saka Team Kokak, Meow, oink oink. Thank you! Oink oink daw, ganun. Oink oink. <laughs> Oink oink. <laughs> Mali. Salamat rin pala dun sa mga kasamahan ko sa trabaho na sumali sa kalokohan ko, lalo na kay Maan. <laughs> Thank you. Yan, salamat mga auntie sa pag-support sa akin.
Saan,
Sa amin.
Doon sa Bayutan.
Sana after nung one thousand sub- subscribers natin, marami pa mag-subscribe sa post namin. At saka manood kayo ng mga videos namin. Huwag kayo magsasawa sa pagmumukha ko kasi ayaw pa ng asawa ko sa ngayong magpakita sa video eh. Antay-antay lang ha. Yon. Ito yan yung asawa ko, pero nahihiya kasi, kaya ako lang kasi makapal talaga mukha. Eh yung mga ano ko hindi pa naman nagsasalita. Magiging makapal din mukha nun sa susunod.
Mhm.
Yon, nandito kami sa palengke. Ginagawa pa lang ang palengke. Thank you, Mayor, sa paggawa ng palengke. Sa Tiangge. Ah, kaya lang medyo traffic na talaga dito sa Taytay. O, di ba? Pala kaming mahanap dito, sayang yung fifty.
Ang mahal naman.
Mayor, ba't ganon? fifty?
Wala daw kita kasi walang ano,
Wala.
walang tiyangge. <laughs>
Hindi, sa Tiangge fifty talaga. Pero okay lang doon, fifty talaga. Pero Mayor, palengke to, fifty talaga.
Hmm. Patayin ko na kayo dito.
Ay, kaya lang parang styro lang to. Ay, may clamshell pala sila.
Cake naman yan eh.
Wala lang, pinakita ko.
Tanungin mo kung may seven.
Maliit.
Maliit yan. Kuya!
Pumila ka.
Ay, saan bang pila? May pila pala. Ay, ikaw. <laughs> Huli ka ba? Ay, yung pala. Ay, nakalagay pala dito ang pila.
Yun nga.
<laughs> Ay, ate. Sorry. <laughs> Ano, meron kayo nung microwavable na seven fifty?
May seven fifty pa tayo? Ha? fifty pieces na rin ba ang packing niya? Meron po, kaso fifty pieces lang po yung pa.
Magkano yung fifty pieces?
three twenty-five.
three hundred twenty-five?
Opo.
Kung, ay, wala kaming, an-, magkano lumalabas yun?
Ano po, sixty-five ang isa. Isang sampuan. three twenty-five.
Divide mo nga ate dun sa ano, kung ilang piraso. Kasi titingnan namin kung magkano.
six point five.
Ah, six point five?
O, dito na lang tayo.
Yun na lang ate, one hundred pieces.
one hundred.
Pagka, paano kung ano,
May clamshell ba sila?
ay yung clamshell nyo pala, na kasing laki ng seven fifty, meron?
Wala.
Mas, ay, ang pinaka ano nyo na yung five hundred.
Apo.
Yun na lang. Wala bang discount kapag ka, kunyari two hundred ang bibili namin?
Isang box po.
Ha?
Isang box.
Magkano isang box?
So, three hundred pieces.
O, di ba? Ganun din sa Shopee. Kaya lang, wala shipping fee. Di ba? The best tay-tay. Charot.
Tapos, may discount pa daw kapag ka.
<laughs> Pag madami.
Ayan. one thousand six hundred sixty-five po.
Magkano?
one thousand six hundred sixty-five.
Ilang piraso yun?
three hundred pieces.
three hundred pieces?
Apo. Isang box po yun.
one thousand, magkano?
six hundred sixty-five.
one thousand six hundred sixty-five.
one six six five.
Oo. three hundred pieces. Ate, meron nga calculator. <laughs> Hawakan mo nga to. one thousand six hundred sixty-five divided by three hundred.
six five. five.
Ay!
three hundred.
one six six five divided by three hundred. Ay, ano ba yun?
Ano ba yan?
Sorry, ano ba? Hindi marunong gumamit ng calculator. one six six five divided by three hundred. Ay, di mas mura.
Di yan na.
Yun na, isang box, ate.
Isang box daw. Magkano daw?
one six six five.
Ang daming pera ng negosyante natin.
Ito na. Ay.
Tat natin.
Okay lang yung black.
Bibili yung wax paper, hindi ka bibili.
Ay, wax paper din.
Ate, yung wax paper niyo magkano?
Ganito po ba? Yung nasa box?
Oo daw. Ba, may ibang wax paper ba kayo? Ano ba yun?
four hundred.
four hundred twelve daw yun isang box.
Madami na yan eh.
Ah, bibilin mo yan? Ganyan? Sa?
Oo.
Ah, tas isang ganyan daw ate. four hundred eh. Eh, okay lang.
Oo.
Ano pa? Coloring.
Food coloring ba yan?
Hindi ko alam. Ano ba to ate?
Ay, langis po yan.
Ha?
<laughs> Langis.
Ay, langis pala. <laughs>
Okay na po.
Oo. Okay na.
Baka mag-iba yung lasa.
<laughs> Ano pa bang binibenta nila dito?
Tanong mo sa kanya, hindi ko rin alam. Hindi naman.
Ate, ano pa bang binibenta nyo dito?
Mga ano po ba yung mga kailangan nyo?
May plastic kayong yellow?
Meron.
Yung, hindi, yung plastic na parang garbage bag.
Yung black
Hindi, puti. Ay, puti. Dilaw na ganon.
na plus para garbage bag.
Oo, parang garbage bag. Ay, wala.
Bulo, black lang.
Sige. Okay na yan.
seventy-seven na lang po.
two seventy-seven na yan. Di mo pa ako pinatawad sa seventy-seven. <laughs> Ate, manood ka ng YouTube channel ko, ah. <laughs> Sige na, The Cruz Armada. <laughs>
Hindi ako nag-load eh.
Pinilit, pinilit. Meron din silang pang-plastic ng yellow. Ice candy. Magnegosyo na nga lang din ako ng ice candy.
Scramble, oh.
Scramble. May bili pa tayo yellow. Wala namang yellow dun. Naman, kaya ng muscle ko.
<laughs>
Kaya ng muscle ko. Thank you. Ate, ah, mag-subscribe ka. Sige po. Charot. <laughs> Joke lang.
Kana, tawid na tayo.
May bayad to ah.
Sa time bayad.
Sige.
Matcha red bean.
Yung ano pala, red bean pe. Ano red, ano red bean?
Oh. Sa grocery na bibili yun.
O sa grocery na lang. Meron ba sa S M?
Bigat pala nito. Plastic lang ang bigat. <laughs> Samantala yung driver namin nandito lang sa loob. Nakalak yan, katukin mo.
Tok, tok, tok. Binuksan na ba?
Bigat pala. Itlog, di ka bibili. Itlog.
Itlog. Oh, magkano yung itlog?
Yun na, may itlog doon.
Ay, ba't hindi ko pa ito binabata nga? Ba yan?
Balik na tayo, ang liit eh.
Kuya, galit na galit. Sabi ko, ano yung mabaho? Andun pala yung basura. <laughs> Sa tinawiran natin.
<laughs> Yeah.
Tayo tayo.
S M.
Eh, em.
Oh.
Na.
Yung pala yung mahal eh, yung sinasaladuhan kapag labas.
<laughs> Yun na yung singkwenta.
Boss! Sabi fifty na yun.
Op.
Ayos. Saya-saya!
Bale. At least may nabili po kami. Hindi sayang yung singkwenta ni Isay. Ay, singkwenta ko pala yun. <laughs> Next stop po ay S M.
S M.
Bibili po kami ng flour. Ano pa yun? Basta, bibili siya ng mga pang-bake niya dun sa may ano. Bake. Ano yung tawag dun? Yung store na yun.
All about baking.
All About Baking. Ito lang po kasi yung pinakamalapit na mall sa amin. At saka, yung mga baking, ano, baking needs shop, medyo malayo din. Meron sa Angono, kaya lang di namin alam kung saan. Kaysa mahassle-hassle pa kami. Mahirap ang parkingan sa may Angono eh. Dito na lang kami. Bibili pa ako ng sticker paper para dun sa pangalan nung ano niya. Pangalan nung crinkles.
I-like nyo po din yung page namin, Macy Joe Tres Marias. Sa amin pong tatlo yon. Kung anik-anik po yung mga binibenta namin doon. Kaya mag-subscribe po kayo doon. Ay, hindi pala. Hindi pala subscribe. Mag-like po kayo doon.
Follow ata yun, di ba?
Follow ba yon?
Hmm.
Follow and like. <laughs>
Follow in mo ko.
Follow and mo ko. Tignan nyo kung gaano, ano, ka-stricto din dito sa may S M. Maghahanap sila ng quarantine pass. At dahil po wala akong quarantine pass, eto lang ang papakita natin.
Yes.
Apo. Thank you! Narinig nyo ba? Parang nahiya si kuya kasi alam niya may camera. <laughs> trenta!
Maksaya naman yung parking na yan.
twenty.
trenta nga, twenty.
Saglit lang.
Grabe. Dito may sampung piso si Papa dito.
seven.
Ay, naku, naubos na yung barya ni Papa.
Wala na, ubos na.
Papa, ba't naubos na yung barya mo?
nine. Piso, akin to. Teka lang, tagal ng piso. Ha, piso.
Ba yan?
Pera pa rin yan. Ang daming nag-S M ah.
I
<laughs> Dito na siya. Bibili na siya dito. Sasama ako sa loob. Sabihin mo may nakaupo dyan. Ha?
Umupo ka na doon.
Eh, sasama ko nga si kuya mo. Eh, ma'am, pwedeng pabigay nito dun sa naka-white na babae. Thank you.
<laughs> Ay, ano ba yan? Anong gagawin ko dito?
Magpa-vlog tayo, ma'am.
Vlog tayo, ma'am.
Hello, vlog!
Hello, vlog! Sino kayo?
Ano?
Naka-record na yan.
Anong gagawin? Anong sasabihin ko?
Videoan mo lang yung bibilin mo.
Ano ba yan?
Lagag! Break na po!
Yan, magbe-break na daw sila. <laughs>
Break na po ako.
Wala kayo ng ano, ah, uh, yung red food coloring? Walang stock. Kahit yung paste, wala din. Oo.
Wala naman, ubos na.
Ano sabi mo?
Hindi ko alam patayin. Nakailang pindot
Kawawa naman siya. Siya lang kasi mag-isa dun sa loob.
Chat time na.
Eh, kumuha ka na ng Macau.
Eto.
Randy, ano yung Macau mo? Randy! Randy! <laughs> Mga auntie, pauwi na kami. Salamat sa mga subscribers namin at mga nanood nitong video na to. Sa susunod na video ulit, magkakaroon ulit kami ng video na hindi ko alam kung <laughs> anong klaseng video ulit. Kasi ang hirap umisip ng video ngayon talagang pandemic na to. Yan! Ayan, nandito kami sa may Pure Gold. Pauwi na kami, malapit na kami. So hanggang dito na lang mga auntie. Salamat sa pagpanonood at pag-subscribe. Dun sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Kasi artistahin kami. <laughs> Yan! Babay ka na!
Feeling lang.
Bye-bye.
Ayan po yung baker ninyo ng Crinkles. Salamat mga auntie. Goodbye!